Okay lang sa inyo yung gano'n?
Opo, lalo yung madadaanan lang po na malapit, na hindi naman makakasagabal dun sa time ng pag-aantay namin.
Yes, opo. Mm.
Okay lang po.
So, ayun guys, nandito na ako sa drop off dito sa may Lacson Avenue ngayon. At may ida-drop tayo dito ngayon kay Ma'am Cybel Quezon. Ayan. Ida-drop natin to sa kanya rito. May parcel siya dito ngayong i-receive. At kukuhanan din natin siya mga kapusang gala ng ano. Kukuhanan natin siya ng reaction regarding dito sa issue ng ano dito sa double booking. So hingian natin siya ng reaction at baka makatulong sa atin din si ma'am na may maituwid tayo between CS at saka mga rider. So ayun, dumating na nga tayo dito sa ano, andito na si ma'am, bigyan natin itong kanyang parcel dito. Bali, hingian lang natin ng konting katanungan lang dito at saka opinion si ma'am regarding dito sa concern sa Lalamove. Bali, ma'am, tanong ko lang dito ma'am, aware kayo sa double booking, di ba?
Opo.
Yung sa double booking, ma'am, anong magiging opinion niyo tungkol dun sa Lalamove, sa double booking?
Yun po yung dalawa-dalawa yung nagbo-book sa isang rider.
Pero yung ganun, ma'am, okay lang po ba sa inyo yung sa double booking?
For me po, ano po, depende po sa situation. Kasi nakakaranas na po kami ng ganyan, lalo na po kapag yung mag-order lang po ng food, tas parang near lang din dun yung makukuhang booking kasi sasabay na po.
Mm-hmm. Sa malapitan niyo, ma'am.
Opo, pag ganun po, okay lang po. Pero yung minsan po kasi hassle na po kapag yung nakakadagdag siya ng oras sa amin as a customer.
Mm.
Siyempre nag-aantay din po kami. So, parang madodoble po yung time na aantayin namin para lang po sa order namin na instead na mas makukuha po namin siya ng mabilis.
Mas mabilis. Pero ma'am, ito yung regarding sa issue naman ng ano, kung sakali medyo malayo po yung ano, medyo malayo yung panggagalingan, ano, kunwari, abutin sa mga almost 2 hours ang tatakbuhin. Okay lang po ba? Ano masasabi niyo dun sa double book na ayaw magpa-double book? Ano po bang masasabi niyo as a client?
Ano po, siguro po mas better po na wag na lang pong mag-double booking.
Mm-hmm.
Kasi po, may kanya-kanya po kasing reason kung bakit yung iba nagagalit kapag nagpapa-double book. Kasi yung time nga po, masyado pong, yung 2 hours po masyado na pong matagal yun para po sa pag-aantay lang ng order. So, kaya nga po nagpapalalamove or other yung mga ganyang deliveries po para po mas mabilis po makarating yung product or yung order. So, kung magdo-double booking po, tas 2 hours pa yung
Yung distance niya, yung layo.
opo, parang ang hassle naman po nun as customer po or yung magpapadeliver.
Oo. Okay. Sa Lalamove mga riders naman, ma'am, ito na kasi medyo pinag-uusapan kasi ito sa social media, di ba, ma'am? Since na malayo naman ang biyahe, syempre ma'am, alam naman din natin siguro yung layo ng ano din, yung gasolina, yung syempre alam, yung mga lahat ng pwedeng pumasok, nandun yung konsumo, yung hassle. Ito kasi ma'am, meron kasing mga sinasabi yung mga Lalamove rider natin, baka po pwedeng humingi kami ng ano na po pwedeng sabayan namin kasi para makabawi kami sa gasolina. Basta importante ma'am, yung along the way lang.
Apo.
Okay lang sa inyo yung gano'n.
Opo, lalo yung madadaanan lang po na malapit na hindi naman makakasagabal dun sa time ng pag-aantay namin.
Yes, opo. Mm.
Okay lang po.
Wag lang yung magkalayo, malayo ang diferensya niya sa takbo.
Opo, meron po kasing mga rider na pinipilit po mag-double book kahit na po hindi naman po, parang iikot pa sila bago kami mapuntahan.
Mhm.
So, mauuna pa yung hindi naman nauna sa amin, mas mauuna pa makarating sa kanila yung i-deliver.
Mhm. Mhm. So much better kung kukuha sila ng mga double book, basta along the way.
Apo.
Wag lang yung magkalihis ng ano, magkaiba ng way.
Opo.
Kasi medyo hassle nga naman yon.
Opo, opo.
Kaya nga tayo nagpalalamove. Hindi naman siguro lingid sa kaalaman natin na talaga ang Lalamove, mababa naman ang fare.
Opo.
Kaya siguro tinatangkilik ng mga client kagaya nyo na mag-book sa Lalamove.
Opo.
Pero yun lang, ang concern, ang ano lang dito ma'am, siguro nakikiusap yung mga Lalamove rider na baka sana po pwede sana makapag-double book. Tapos ma'am, may tanong lang din ako dito ma'am. Meron kasing mga instances na medyo bulky yung ano, ano masasabi niyo doon?
Yung mga,
Medyo bulky, then magpapa-add, ano masasabi niyo?
siguro po ano na lang, parang maging fair po tayo as a, yung mga nagpapadeliver po.
Mhm.
Kasi po, katulad nga po ng nasabi nyo kanina, ang daming hassle sa inyo as a rider.
Mhm. Mhm.
Tapos dadagdagan pa nung hindi naman pala kasya sa motor yung ibubook, tapos motor yung kukuhanin.
Yes. Tama, tama.
So kung ganun po, I suggest na maging patas tayo na ang kunin natin is yung naaangkop dun sa approximate weight or sa laki po nung ipapabook natin.
Okay.
Kasi po, ano po eh, parang malulugi rin po kayo kasi, di ba po, sinusukat rin yung size dun sa booking.
Yes.
So, Kung mas malaki yung ipapabook, tapos maliit, ay yung sasakyan is motor lang, parang kawawa naman po yung rider.
Pero okay naman, okay sa inyo din kung gano'n naman yun, hindi maiwasan na gano'n yung magiging senaryo, bulky yung item, baka kung pwede kasi hindi sila makakapagsabay na, ano.
Opo.
Baka pwede, ano, okay ba sa inyo, ma'am, yung i-request ni rider na, ay ma'am, baka pwede kami makapagpadagdag kahit na, hindi, basta walang namang sinabi presyo kung magkano. Okay lang.
Para po sa akin, fair lang naman po yun kasi lalo na po kung hindi aware yung rider na malaki pala yung bibitbitin. Okay lang naman po na mag-request yung rider but as long po as nasa tamang paghingi po. Yung iba po kasi masyadong balasubas na yung ugali.
Yes, oo. So, dapat dito kasi, inano natin dito, ma'am, is maging, dapat timbangin natin yung rider at saka customer.
Opo. Kasi po, may parehong pinanggagalingan naman po both part.
So, yun, ma'am. Yes, oo. Kasi syempre, yung pinambabayad nyo, eh, hindi naman pinupulot din.
Opo.
Sa amin naman, yung tinatakbo din namin, syempre, nakasalang-alang din namin yung buhay namin sa kalsada. So yun, ma'am, maraming salamat sa opinion. At yun, ano, may masasabi ka pa ba, ma'am, sa mga ano?
Wala naman po. Ang masasabi ko lang po is always stay safe po sa mga rides. Kasi po, ang dami na po masyadong nagaganap na aksidente sa daan.
Ayun.
So, parang doble ingat po kasi kapag nasa labas, parang nasa isang kabilang yung paa po natin is nasa hukay na.
Tama. Tama. So yun, mga kapusang gala, maraming mga ano dito, ma'am.
Yun lang. Thank you din.
Mabait si ma'am, sobra. So, maraming salamat din, ma'am, sa oras. At nawa ay ano, maging okay yung serbisyo namin sa inyo. <laughs> Thank you po.
Thank you po.